Magandang araw, ako po Sir T. Madalas po nilang tawagin Sir Pogi. Yan po ang aming garden sa school. Pagkasukal na po, pagkadamo. Kaya dahil sa naulan, aking nagdesisyon na magtabas na ng damo. Dahil na-transplant ko na po ang tirang mga seedlings para sa aming school. Bilang paghahanda sa darating na pasukan. Tara, samahan niyo ako. Yan po, umuulan-ulan po niyan. At pagkaputik, makapaghugas na. At ating itatransplant na ang ating mga seedlings na Mucho F one, talong na violet at mahaba. Yan po, naitanim ko na po ang ating mga seedlings. Yung iba pong mga damo po doon ay hindi ko na kayang tabasin pa dahil marami pong langgam at masyadong basa na po ako. Yan, kita nyo na pan, basang-basa po ako sa ulan. Yan po uli ang ating tinanim na seedlings. Yan yung variety, ang Mucho F one. Sa ibang araw, babalitaan uli kayo. Paalam!